Okay, nandito si Miss Anna Marie.
Po.
Magandang hapon po. Ano po ang maikikwento natin ukol sa ating napanood kanina? Nandun ho ba kayo?
Opo.
Hindi ko masyadong nakita, no, kung nandun kayo. Sige po, ano po ang kwento natin?
Nandun po ako. Ang nangyari po dito is, yung anak ko po bibili po siya ng sesto. Tapos bigla pong nakasalubong po nila si Timenya, yung retired police po, na bigla po nga pong nagpaputok sa harapan nila.
Mm.
Tapos po nagmura po sa kanila, tapos tinutukan po sila ng baril.
Mhm.
Kaya po nakakasyak po yung nangyari po dun sa pagtutok po ng baril sa kanila at pagmumura po. Kasi mga minor de edad po sila eh.
Mhm.
At saka po, isa pa, retired police po siya.
Mhm. Mhm.
Dapat po, hindi po ganun ang attitude niya.
Mm. Inyo po bang kilala si Mr. Retired Police? Matagal na?
Opo, kilala po.
Matagal na.
Opo.
So, inyo pong kapitbahay, no?
Opo, kapitbahay po. At saka po, ilang beses na rin po niyang ginawa yan. Dati po, bigla na lang po siya nagpaputok kasi wala po siyang maparkingan.
Mm.
Bigla po nagpaputok po.
Siguro ang magandang tanong natin, Ma'am Anna Marie, is bakit ho kaya nagkaroon ng insidente? Ano ho kaya yung mga pangyayari? Kasi ang video, syempre, nakaka-capture niyan a certain period of time, no? Ano ho kaya yung mga nangyari bago nung may nag-video? Mayroon ho kayang mga insidente na baka na-trigger or naging basihan, no? Para sa pangyayari.
Opo. Actually, ang talaga pong nangyari is, ang una po is, may celebration po sa kanilang kapitbahay, which is nagbibidyo okay po.
Mm.
Pero that time, 9 a.m. pa, 9 p.m. pa lang naman po. Parang naiirita po yata siya kasi may celebration na kapitbahay nila.
Mm.
Which is, alam naman po nung mga kapitbahay namin na hanggang 10 p.m. pa, pwede po silang mag-celebrate.
Mm-hmm.
Yun po, pinagmumura po yung mga kapitbahay namin.
Mm-hmm.
Okay na nga lang po yung murahin niya na lang po eh. Kaso po nagpaputok pa po siya ng dalawang beses.
Mm-hmm.
Yun po yung talagang main na ano, na napangyarihan po ng ano, pagpapaputok niya po.
Okay, no. Kasi yung pagmumura ho, actually settled na ng ating Korte Suprema yan na on its own, no? Yung pagmumura, hindi naman siya. Depende rin kung paano sinabi. Pero yung pagmumura, sabi ng ating Korte Suprema, eh, tila normal na parte <laughs> ng buhay natin yan na minsan talaga hindi ka makakapag-file ng kahit ano dahil lamang nagmura, no? Syempre, depende pa rin yan sa case-to-case basis, no? Pero I think, gaya ng nabanggit mo, Miss Anna Marie, is pinaka-concern mo dito yung pag-discharge, no, ng firearm. Although wala ito sa video, no, yung pagpapaputok. Hindi natin, wala tayong narinig.
Opo, kasi biglaan din po kasi nangyari. Wala pong nakapag-video.
So yung video is after.
Pero marami pong nakasaksi na nagpaputok po siya.
After na. Okay. So siguro ang tanong ko po sa inyo, Miss Anna Marie, ano po ang lagi ako, no, <laughs> sabi ko nga sa staff kanina, ako peace loving ako eh. So lagi kong tanong sa inyo, Miss Anna Marie, ano po kaya ang gusto niyo na resolusyon? Willing ho ba kayong makipag-usap? Willing ho ba kayong makipag-settle? Kompromiso sa pangyayari? Ano po kaya ang gusto nyo na ano. Kasi yung ating abiso is tutuloy natin depende dun sa inyong gustong outcome. Kasi yung iba ho, gusto settle na lang kami para peaceful lang. Anyway, kapitbahay ho namin yan. Baka nakainom or may pinagdadaan ng mahigpit, no? Ang kagandahan naman kasi ho dito, at least walang nasaktan. Pero syempre, hindi naman valid yon na magpapaputok ka lang ng walang basihan. So kaya ako tinanong baka ano kayang events. Good afternoon, ma'am.
Opo.
Ma'am, dumulog po dito si Ma'am Anna Marie, no?
Opo.
May reklamo po siya, may nagpaputok daw di umano ng firearm.
Oo.
At ito po ay asawa niyo po yata, no? Inyo po bang, ano po ang inyong thoughts or masasabi rito?
Kasi po, ano po yan, hindi, malayo sila sa lugar namin na pinangyarihan. Kasi po, yung sinasaway lang po talaga, ma'am, yung kapitbahay namin, nagbibideo okay, mula alas 10 hanggang alas 10 a.m. to 10 p.m. So, siyempre po, matutulog na po yung mga tao.
Mhm.
Tapos, asawa ko naman po, senior naman po yun.
Mm.
Eh, kinausap lang po niya, na sinaway lang niya, na pwede, pahinto naman po yung video okay.
Mm.
So, madaling salita po, hindi po sila involved dito. Hindi ko nga alam bakit sila nakisawsaw dito sa mga kapitbahay namin. Ay, kung tutuusin nga po, wala naman po sila. Tapos sila pa po ang nanunugod sa amin.
Mm.
Pinagmumura po kami ng mga pamilya na yan. Yung pinost nila, makikita niyo naman po yan.
Mm.
Hindi na nga kami hindi na nga niya pa ako nirespeto niyan eh. Kumbaga sa ano, yung pamilya po niya, yung mga pamilya ng mga sinasabi niya mga anak niya, sila po ang sumugod sa amin yan.
Mm.
Hindi kami nanunugod sa kanila.
Mm.
Nagulat na ako, nagkisawsaw sila sa gulo na hindi naman magulo. Bo, anong reklamo niya po daw dyan, sir?
Well, iniisip niya ho kasi na makapag file ng case, no? Sa akin po kasi, syempre, there are always two sides to a story, no?
Opo. Opo.
Nandyan ho yung inyong side. Tama naman po, kaya binibigyan din namin kayo ng pagkakataon.
Opo.
At nandito naman po.
Opo, pwede naman pong mag-usap na ano, para kung pwede naman na sa maayos na usapan. Kasi wala kami ho, wala naman kaming ano sa kanila. Nagtataka lang po ako at ganun po ang reaksyon nila sa amin.
Mm. Mhm.
Wala na silang respeto sa bawat isa dito. Kahit kapitbahay po nila, inaaway din nila eh.
Okay.
Ang point lang namin doon, ang layo po nila.
Okay. Mm.
Dito po kami, kapitbahay lang po namin yung sinasaway.
Okay. Sige.
Nagulat kami, sila ang sumugod sa amin po.
Mm.
At dinuduro po kami. At ako din po, pinagmumura nila.
Okay.
So dapat po, ano
Oo.
Nakita sa video.
na nila, kausapin na nila o ano ba talaga.
Alam mo naman sa sarili mo na nandun yung anak ko, biglang nagpaputok yung asawa mo.
Opo.
Anong susugod?
Paano, eh, alam mo kayo lang po ang gumagawa, kayo lang po gumagawa ng kwento.
Bakit kami hindi susugod sa inyo? Nagpaputok po yung asawa mo. 'Di ba?
Hindi po, wala ho kayo doon sa, alam mo, pasensya na ha, wala ho kayo doon sa posisyon na yon.
Kagawad ka. Kagawad ka, gusto mo irespeto ka namin. Hindi mo alam ang batas.
Ikaw po hindi alam kasi po kayo, nagminumura niyo po kami.
Denial ka. Huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling.
Hindi, sino po maganda po magharapan na lang tayo.
May video, may mga tao.
Kasi kailangan pa ba?
O kailangan na mag-usap?
Kay Raffy Tulfo daw.
Ilang days na. Dapat kinausap mo po kami. Ilang days ka namin pinagbigyan?
Hindi po, paano kakausapin po kayo?
Almost 1 month.
Kayo po ang nagmumura sa amin.
Hindi ka nga pumunta sa amin eh.
Kayo po ang, pasensya na ha, kasi kayo po ang nagmumura sa amin.
Para mag-sorry. Wala kang sorry. Hindi ka marunong. Huwag kang kagawad.
Apa, relax lang. Okay.
Kayo po ang nagmumura sa amin. Dinuduro nyo kami. Kayo nga po ang lumapit sa pumunta po kayo sa bahay namin.
Hindi kami nagmura sa'yo. Kasi nga mali ka.
Makikita mo yung post naman eh. Di ba?
Oo, talaga namang pumunta kami kung hindi nagpaputok ang asawa mo.
Sino po ang ginawa niyo sa amin?
Asawa ka eh, dapat pinigilan mo yung asawa mo. Huwag kang magpaputok.
Ikaw nga, dapat magulang po kayo. Dapat kayo po ang magano sa mga anak mo. Anong oras na ang anak mo nasa lansangan?
Paulit-ulit na yung asawa mo, hindi mo kasi pinagsasabihan.
Alam mo, maganda yan, ma'am.
Siga-siga kayo.
Maganda ako, mag-usap na lang tayo ng personal.
O kung kailan nandito na kami, sasabihin mo mag-usap.
Kasi hindi pa naman niliwanagan ng bawat isa. Kasi hindi ko kaya yung makipag-away sa bunga niyo.
Hindi ako nakikipag-away sa'yo, na-explain lang.
Maganda yung mag-usap tayo ng personal.
Mhm.
Wala kasi sir eh.
Personal na lang tayo po para mais na lang, ma'am.
Sir, ngayon niya lang naisip na mag-usap kami, which is almost 1 month dapat pumunta na siya sa amin, di ba? Kagawad siya eh. Kagawad siya ngayon siya
Hindi ho natin alam yan.
Oo.
nag-i-insist mag-usap kami. Kung
Pero
Hindi po, wala namang problema yun, ma'am.
kailan po na on air.
Ang maganda na lang po yan, mag-uusap na lang kami ng personal para may mamagitan na lang, para malaman yung katotohanan.
Parang napaka-easy lang sa inyo ang nangyari. Na-trauma yung mga bata.
Ay, 100. Kung wala ako, labas ako dito kasi bilang kagawad nila, dapat dinespeto nila ako. Ang point ko lang doon, nakita mo silang pumunta sa amin para murahin kami, para duruin. Wala naman pong problema kung gusto namin magkabati lahat-lahat, walang problema po. Para matapos na po yung problema. Matapos na po yung problema na yan kasi kami, wala naman kami intention na makipag-away. Ilang taon na kami dito. Mula nung pinanganak na yung asawa ko, nandito na po.
Sir, dapat na, sir, dapat naisip mo na yan, umpisa pa lang.
Nandito na po kami. Sir, alam mo yun ang problema sa iyo eh, Ana eh.
O, lakad-lakad ka pa nga doon, nakapamaywang ka pa eh.
Hindi ka kasi nakakaintindi. Nakakita mo yung attitude mo. Dapat, maganda yan kasi dapat talaga. Mag-uusap na lang tayo ng personal para malaman natin yung punot dulo at kung sino ang, kung basta may mga pagkakamali ng bawat isa, malalaman natin. Hindi yung iniisip mo yung mga ganong attitude. So,
Willing ho ba kayo, Ma'am Ana, na makipag-usap pa? O nag-aalok po siya ng usapan?
Hindi na po. Kasi po, talaga pong itutuloy na po namin yung kaso. Which
Okay.
eh wala naman pong problema.
is, sobra na po sila eh.
Decision niyo po yun.
As per Ma'am Ana, hindi daw po sila makapag-file ng kaso kasi hindi daw po sila makakuha ng CFA.
Dahil nga daw po na si Mrs. po ay kagawad po doon sa barangay.
Oo. Kagawad. Palakasan ang nangyayari po.
Well, Ma'am Ana, depende ho sa kaso na ifa-file nyo. Hindi lahat ng kaso kailangan ng CFA. Okay. Hindi lahat ng pag more than 1 year ang parusa. No? Factual lang ho yan, nasa batas ho yan. Pag more than 1 year ang parusa, hindi ho kailangan ng CFA. Nasa katarungan pambarangay law ho natin yan. So, depende ho sa ifa-file nyo, no? Kung it's really up to you. Pero ako, kung mas lumamig ang ulo at makapag-usap, why not, no? Peace be to everyone. Pero kung <laughs> talagang hindi, hindi rin naman ho namin kayo mapipigil, no?
Mhm.
Like I always say, karapatan nyo ho yan, buhay nyo ho yan, at hindi naman ipinagkakait sa inyo ng batas ang paghahabla kung talagang gusto nyo.
Opo.
At alam naman po ni Ma'am Blair, siya nga nagsabi kanina kung talagang kaso, talagang kaso. Tama po ba, Ma'am Blair? Ganun talaga.
Kasi lalabas naman ang katotohanan niya kung sino nagsasabi ng totoo. Wala naman pong problema kasi lahat tayo may karapatan. Kumbaga sa ano, sir, sa akin lang naman, bilang kapitbahay o ano, aayusin lang, di ba po?
I agree.
Pero kung sila ay nagmamalaki, wala tayong magagawa. Decision making nila yun eh. Pero sa totoo lang, ang layo naman nila sa posisyon namin. Ang layo po ng bahay nila sa sinasaway nila. Hindi ko alam kung bakit, paano sila napasok dito sa problemang yan.
Well, lahat po yan. Opo, lalabas po yan, Ma'am Blair, no? Sa hukuman, syempre may mga testigo.
Opo. Opo. At saka hindi po, yung proven of evidence, may mga paraffin test, whatsoever.
Syempre, she said, she said to eh.
Makikita naman po yan, sir. Kaya lang, kung baga sa so, konting problema na hindi naman kailangan na umabot pa doon, willing naman po kami kipag-usap. Pero kung sila talagang ang ganyan, wala naman pong problema, sir.
Opo.
Respetuhan lang tayo sa bawat isa. Kung a simple, simple problema na pwedeng ayusin na hindi naman, bakit hindi naman tayo, <laughs> hindi naman siguro pumatay yung tao, whatever. Kasi yun naman po, barangay case, pwede naman sila magreklamo doon sa barangay po, di ba, sir?
Pwede naman, basta ho mabibigyan na sila ng tamang attention.
Ganun. Opo.
Ma'am Ana, matanong ko lang ho, gaano ho sa inyong estimasyon, no?
Opo.
Gaano ho kalayo yung inyong lugar kung saan nangyari, tapos sa lugar nila Ma'am Blair?
Bale, isang iskinita pong diretso.
Estima nyo. Okay, mga ilang, siguro may isang kilometro, kalahati, na estimate.
Kalahati lang po siguro.
Mga kalahati.
Opo.
Okay, malayo-layo. Well, para sa akin, malayo-layo din ng 500 meters, no? Magandang hapon po, Sir Villafuerte, Police Captain Villafuerte. Magandang hapon po.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Oh, hindi ko po alam kung narinig ninyo yung diskurso kanina, no? <laughs> Yung kanilang makulay na exchange.
<laughs> Yes, sir. Narinig naman po.
Opo.
Yes, sir. <laughs>
Opo. Ano po kaya ang masasabi natin regarding dito or ano ang maitutulong natin kung meron man, no? Sa parehong partido?
Yes, sir. Actually, sir, Yes, sir. Actually, sir, na-handle po namin yung case na yan. And si Ma'am Ana Marie and yung family niya, actually, ilang beses din namin po pinuntahan doon para mahimok po na makapag-mag-file po sila ng case.
Okay.
Pero yun nga po, despite po na pag ano natin, hindi pa rin po sila nagpa-file. Ang sabi lang po nila sa investigator namin na iniintay daw po yung advice ng lawyer po nila. So up to now pa naman po sir, open pa rin naman po yan. Pwede pa rin po natin i-file. So actually sir, hindi lang po sila yung complainant niyan, yung mismo pong, yung kanina po sinasabi na sinaway na, yung sinaway po nila na kapitbahay po ni Sir Tumeño, yung allegedly po na nagpaputok.
Marami po kami.
Ang ano nga lang po, medyo hindi na raw po sila magpa-file ng case, kaya umatras. So sila ma'am na lang po yung iniintay po namin para po may file po yung case. Yes sir.
At saka marami po kami talagang magrereklamo. Lahat po.
Okay, so yun ho yung nag-hold back sa inyo.
Opo.
No? Pero ngayon ho, ano ho ang desisyon ninyo? So kung
Itutuloy po sir namin ang reklamo sir para po hindi na po siya paulit-ulit na ganun ang gagawin niya.
Ma'am Blair, would you know ho kung lisensyado yung firearm?
Opo.
Opo. Okay.
Oo, 10 years naman po ang ano nila, di ba? Ang validity ng ano. Tsaka wala naman pong nangyaring incident. Kumbaga sa ano, nagugulat lang talaga kami bakit sila nakiki ano dito sa... Samantala ang layo naman nila at wala naman sila doon sa pinangyarihan.
Okay. Ma'am Ana Marie, narinig niyo na ba po si Police Captain Villafuerte kanina? Siya nagsabi na open pa rin, you can file a case if you want to.
Mm-mm.
Gaya nga ng sabi natin, no, alam din naman to ni Ma'am Blair, karapatan niyo naman ho mag-file ng kaso kung talagang
Yes sir.
Karapatan nila po yun.
gusto. Oh, hindi maaalis sa inyo yon.
Respetuhin natin.
So, I think, yun ho yung abiso ko sa inyo, no? Depende sa penalty. Alam naman ho ng ating kapulisan yon kung ano yung mga krimen na may parusa na kailangan pang dumaan sa CFA.
Yes sir.
Kaya sinasabi ko sa inyo, maraming krimen actually. Kasi yun ho ang naiisip ng karamihan, no, na lahat ng kaso basta magkabarangay, eh dapat dumaan tayo sa barangay conciliation. Hindi ho matik yun, no? Depende yan sa kaso, depende sa parusa. So pag more than 1 year, kung tama ho yung aking recollection, pag more than 1 year, eh yun yung you can go ahead, no, kung gusto niyo po.
Yes sir.
Kasi maganda ho sana ngayon makapag-usap tayo, pero parang nakikita ko, no, na nagpapataasan tayo ng boses, eh, hindi mariresolve, no.
Mm-mm, sir.
I wish we could resolve it. Sana parang ganun, pero mukhang hindi ho natin mariresolve.
Tama naman.
Mm-mm.
Opo, ayaw na sabi ni Ma'am Blair, willing siya to talk, pero kayo po Ma'am Ana, hindi na kayo willing to talk. And Nasa sa inyo po yun. Totally within your ano. Captain Villafuerte, paano po kaya yung may mga nagtatanong po, no, na nagtatanong, paano po ba yung baril?
Yes, sir.
Ito ba'y dapat kumpiskahin or dadalhin na lang ito as evidence?
Actually, sir, hindi po natin na-recover yung baril. Pero may na-recover po tayo na basyo po nung allegedly na ginamit po dun sa illegal discharge.
Pasyo.
And na-subject na rin naman po natin to for ballistic comparison, sir. So, yes, sir.
Okay.
Nung binalidate din naman namin, sir, may record po siya sa FEO, yung sa Firearms Ordinance po natin, and license naman po yung baril po.
Okay. And lahat naman po to, Police Captain, syempre will be made available, no, in the course of proceedings kung ano man po yung ipa-file.
Apo. Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, hinihintay na lang po talaga <laughs> namin sila, sir, na magano po para ma-file po natin yun.
Kung tutuusin, dapat po talagang lumapit na sila to say sorry.
We'll see. Ma'am Blair, sorry lang daw po.
Pero wala eh.
<laughs> So,
'Di ba? Pero hindi na. Hindi ka na namin mapapatawad.
alright.
Hindi naman, wala na po kayo sila doon sa posisyon na yan.
We give you a chance already.
Kasi madali lang magsalita po, sir, kasi yung hindi yung katotohanan. Kasi ako po, katotohanan lang naman po ang yung sa akin.
Yung sa aming katotohanan naman, <laughs> may video naman eh.
Kung makikita mo yung pinost nila na halos na minumura kami, may video nga po kasi kayo ang nangnugod sa bahay namin.
Hindi pa yun totoo. <laughs>
Pinagmumura niyo po nga kami. Nakita niyo naman, di ba? Wala, opo.
Klaruhin ko lang po. Oh, sorry Ma'am Blair, sorry to interrupt. Klaruhin ko lang po yung video bahay nila
Opo.
Bahay po nila.
Ma'am Blair.
Bahay namin po yun.
Opo.
Okay.
Na silang nanugod sa amin at
Opo, kasi kaya po sila
Apo.
pinagmumura kami, tinuduro.
sinugod kasi nga po, nagpaputok. Ba't ka susugurin kung wala namang ginawa yung asawa mo, di ba? Ba't kami susugod sa inyo?
Eh wala naman kayo dito, hindi naman po kayo ang sinabihan. Bakit kayo nakikisawsaw?
Hindi <laughs> naman yun sawsaw eh, kasi involved ang anak namin.
Nagtataka nga po ako.
Di mo ba?
Pero yun bang
Paano mag-i-involve? Di wala naman totoo.
Parang bulag ka naman sa video. Oh my God.
Alam mo, hindi naman totoo ang sinasabi niyo, Madam Ana eh.
yun Ma'am Ana, yung kids nyo,
Wala naman yung anak niyo. Pasensya na ha, pero yun ang katotohanan po.
Hindi mo nakikita yung video? Oh my God, ano ka ba?
Ma'am question, Ma'am Ana, no? Tanong ko lang po. Yun po bang kids nyo nandun sa bahay nila kagawad nung nangyari insidente?
Doon po sa tapat, doon sa mismo pong nagpaputok po yan.
Sa harap mismo ng bahay. Sa harap mismo ng bahay ni Ma'am Blair. Nandun yung mga kids nyo nung nagpaputok?
Opo, yun doon po sa Celery Street. Opo.
Hindi, sa harap mismo ng bahay o may distansya?
Opo, opo. Opo, kasi minura pa po sila eh. Tsaka tinutukan ng baril eh.
Sa harap mismo. Okay. Well, yan po yung inyong allegation.
Opo.
Sabi naman ni Ma'am Blair. Tama naman po. She said, <laughs> she said dito, dalawa ho kayong babae, no? But Police Captain Villafuerte is more than willing.
Opo.
Nabanggit niya na ho yung mga ballistics analysis.
Alam naman ng mga pulis yung nangyari po talaga.
Oh, so,
Kaso nga lang disappointed talaga po kami. Lalo na po ako kasi that time po, yung nasa video na hawak na po yung baril nung retired police, wala pong nagawang action yung mga police. Supposed to be dapat Tanungin, may lisensya ba or whatever. Hindi po ba? Parang disappointed talaga po kami kaya humanap po kami ng paraan para po ma-voice out po namin.
Okay. Well, like I always say, no, ang video only captures a moment of time. Kaya tinatanong ko sa inyo yung nangyari noon, before, yung video nyo para mga isang minuto baka wala pa eh. So may nangyari noon, prior to that, may nangyari after, no?
Opo, opo. Mm.
So hindi natin alam what happened, no? Din ako.
Kahit umabot pa ng ganun, magkakapit bahay naman kami. Saka pwede naman nila ako kausapin. Pero nagulat ako lang, sa totoo lang po, sir. Pumunta sila sa bahay namin, tapos po sinugod kami, tapos hindi man lang tiningnan niya ako kung bilang barangay official man lang, kahit wala na ho yun eh. Respeto na lang sa pamamahay ko. Anong ginawa nila? Lahat ng pamilya na, lahat ng minor de edad niya, sinusumunta sa bahay at sinugod kami at pinagmumura pa. Yung asawa niya, nagpapak pa po.
Oops. Ay.
Ang sa akin lang naman, kung kailangan na kausapin, mag-uusap naman.
Nasa video ba yun? Nasa video?
Mag-uusap naman. Pwede naman mag-usap.
Okay.
Pinost niyo po nga yun eh. Pati
Okay.
Na.
yung mukha ko. Pinupost nila na wala namang kinalaman. Ang daming mga picture na pinupost nila yung mukha ko.
Sige, sige po, basta Kagawad Blair, you're ready and willing na makipag-usap po. Very happy na marinig namin yun, no? At hindi naman, kahit naman magkasuhan kayo pareho, magkapit bahay pa rin kayo. So, di ba? Medyo nasa sa inyo na yun, gaya nga ng sabi natin. Pero yun nga, more than willing si Police Captain Villafuerte to assist you, Ma'am Ana, para po sa inyong karapatan.
Yes po.
So, it's up to you. It's up to you. It's also up to you kung gusto niyo makipag-usap, no?
Mm. Opo, sir.
Okay.
Kung wala, talagang <laughs> ganun no talaga. Malaman natin pareho kasi hindi lahat ng bagay na video. No? Yan ho yung lagi tayong careful pag nakakapanood. Hindi naman ho video simula nung 6 p.m. hanggang 12 midnight. No?
Mm.
So, maraming nangyari prior, before. Diyan ho papasok ang inyong testigo, ebidensya, lab reports nila Police Captain Villafuerte. Madidetermine siguro yung oras ng discharge.
Opo.
No? Yan ang aking palagay.
Tanong, attorney, gusto lang daw po malaman ng mga netizen kung nasaan daw po ngayon si retired police.
Yan ang si Ma'am Blair ang makakasagot niyan kung nasaan yung kanyang mister.
Mm-hmm.
Hello, Ma'am Blair?
Yes, at saka ano po, wala ang sa amin naman po ganito lang kasimple. Kung mayroon silang complaint, wala namang problema yon. Kasi hindi naman kailangan na alamin pa yung kung saan yung asawa ko. Kasi kung sa asawa ko siya, natural po, nandito siya sa family ko. Siya ang family ko, siya ang asawa ko. So, hindi ko na kailangan <laughs> siguro i-explain na kung nasaan yung husband ko. I'm sorry to say, pero siyempre po, sa family niya, dito, ako ang family niya. Malinis yung pangalan ng tao na yan. Hindi yan magiging mga official yan sa isang kapulisan kung hindi maganda ang pangalan niya. Kaya lang siguro may mga tao talagang bastos. Siguro hindi natin masisisi din yung tao. So wala naman, sabi ko, wala naman ginawang masama yan. Kahit magtanong sila dito na wala naman siyang Ginawang pangit siguro, o pinatay, o binugbog, o whatsoever.
Mhm.
Ang bukod tangi lang po, ayaw lang po niya maingay nung that time kasi 10 a.m. to 10 p.m. ang tugtog po ng video okay is wala pong ano, di ba mayroon tayong city ordinance, ang video okay, hindi pwede sa tabi-tabi ng bahay. Yun po is mayroon tayong city ordinance 100 meters away from the residence at kailangan sa open space.
Mhm.
So that time, kinausap niya, sinita lang niya. Hindi ko alam kung bakit napasok ng mga family ni na Ana Santiago, tapos pati kami pa yung binubuli nila, kami pang minumura nila at pinapak nila.
Ang po naman.
Yun lang ang point ko kasi pamamahay po namin yun, asan yung respeto? Sa akin naman, wala na yon, tapos na yon, sir, attorney. Pwede naman namin pag-uusapan, mag-usap kami ng wala na yung, oo, pwede naman yung gano'n.
Mm. Okay.
Kasi sino pa ba yung magdadamayan, di magkakapit-bahay lang. Kung may konting hindi pagkaunawaan, mag-uusap kami. And willing naman po. Ganun lang po yun, sir.
Doon po muna po tayo sa kabilang booth. Kausapin po kayo ng isa sa staff namin.
Mm.
Opo.
Okay po. Thank you so much po.
Thank you po.